Kilala natin si Abraham bilang isang pangunahing karakter sa Biblia. Siya ay naging masunurin sa mga utos ng Diyos, ngunit ito pa ang 10 katotohanan tungkol kay Abraham na kailangan nating malaman. Ipinanganak sa Ur ng mga Chaldean si Abraham, na orihinal na pinangalan ng Abram, ay isinilang sa lungsod ng Ur, na matatagpuan sa sinaunang Mesopotamia. Sa panahon ng kanyang kapanganakan, ang Ur ay bahagi ng imperyo ng Chaldean, na halos nasa modernong panahong Iraq. Ang rehiyong ito ay kilala sa maunlad nitong sibilisasyon at tahanan ng mga Sumerians, isa sa mga pinakaunang sibilisasyon sa mundo. Sa aklat ng Genesis, nakipagtipan ang Diyos kay Abraham. Ang tipan ay isang taimtim na kasunduan o pangako. Kasama sa tipan ng Diyos kay Abraham ang ilang mahahalagang pangako, kabilang ang pangako na si Abraham ay magiging ama ng maraming mga bansa, na ang kanyang mga inapo ay magmamana ng lupain ng Kanaan, at ang lahat ng bansa ay pagpapalain sa pamamagitan ng kanyang mga supling. Ang pangalan ay pinalitan ng Abraham bilang tanda ng tipan. Pinalitan ng Diyos ang pangalan ni Abram ng Abraham. Ang pangalang Abram ay nangangahulugang mataas na ama, ngunit ang Abraham ay nangangahulugang ama ng maraming tao. Ang pagbabagong ito ng pangalan ay sumasagisag sa pangako ng Diyos na gawing ama ng maraming bansa si Abraham at pagpapalain siya ng sagana. Ang pangalan ng asawa ni Abraham na si Sarai ay pinalitan din ng Sara bilang bahagi ng tipang ito, na ang bagong pangalan ay nangangahulugang prinsesa.
Ang asawa ni Abraham, na unang pinangalan ng Sarai, ay gumanap ng mahalagang papel sa kanyang buhay. Kilala si Sarai sa kanyang kagandahan, at sinamahan niya si Abraham sa kanyang paglalakbay. Nang makipagtipan ang Diyos kay Abraham, pinalitan din niya ang pangalan ni Sarai ng Sara, na nangangahulugang prinsesa.
Ang pagbabagong ito ng pangalan ay nagpapahiwatig ng kahalagahan niya sa plano ng Diyos, sa kabila ng kanyang katandaan at pagkabaog. Makahimalang isinilang ni Sara ang kanilang anak, si Isaac, bilang katuparan ng pangako ng Diyos.
Isa sa mga pinakakahanga-hangang pangyayari sa buhay ni Abraham ay ang pagsilang ng kanyang anak na si Isaac. Naganap ang pangyayaring ito nang matanda na sina Abraham at Sara, at tila imposibleng magkaanak sila. Gayunpaman, namagitan ang Diyos, at nabuntis si Sara, na nagsilang kay Isaac. Ang pagsilang na ito ay isang testamento sa katapatan ng Diyos sa pagtupad ng kanyang pangako sa tipan kina Abraham at Sara. Si Isaac ay magpapatuloy na maging isang pangunahing tauhan sa salaysay ng Biblia.
Marahil ang isa sa pinakakilalang kwento tungkol kay Abraham ay ang pagsubok sa pananampalataya na kinasangkutan ng kanyang anak na si Isaac. Sinubok ng Diyos ang pananampalataya ni Abraham sa pamamagitan ng pag-uutos sa kanya na dalhin si Isaac sa bundok Moria at ialay siya bilang isang handog na susunugan. Sa kabila ng nakakabagbag damdaming katangian ng utos na ito, masunurang inihanda ni Abraham na tuparin ito.
Gayunpaman, sa huling sandali, naglaan ang Diyos ng isang lalaking tupa na nahuli sa sukal bilang kapalit na hain, na nagligtas sa buhay ni Isaac.
Ang kaganapang ito ay nagpakita ng hindi natitinag na pananampalataya at pagtitiwala ni Abraham sa Diyos, at ito ay madalas na binibigyang kahulugan bilang isang anino ng sariling sakripisyo ng Diyos sa kanyang anak, si Hesu Kristo.
Nagpakita ng mabuting pakikitungo sa mga anghel. Sina Abraham at Sara ay nagpakita ng pambihirang pagkamapagpatuloy sa tatlong estranghero na dumating sa kanilang tolda. Lingid sa kanilang kaalaman, ang mga estranghero ay talagang mga anghel na ipinadala ng Diyos. Sina Abraham at Sara ay nagbigay sa kanila ng pagkain, tirahan, at pangangalaga. Sa pagdalaw na ito, inihatid ng mga anghel ang balita na si Sara ay manganganak ng isang anak na lalaki, si Isaac. Sa kabila ng kanyang katandaan, binibigyang diin ng kwentong ito ang kahalagahan ng mabuting pakikitungo sa tradisyon ng Biblia at ang paraan ng madalas na paggamit ng Diyos ng mga hindi inaasahang pagtatagpo upang maihatid ang kanyang mga mensahe. Namagitan si Abraham sa Diyos para sa masasamang lungsod ng Sodoma at Gomora. Nang ihayag ng Diyos ang kanyang intensyon na wasakin ang mga lungsod na ito dahil sa kanilang makasalanang pag-uugali, nakiusap si Abraham sa Diyos na iligtas sila kung may masusumpungang matuwid na tao doon. Sumang-ayon ang Diyos, at nakipag-usap si Abraham sa Diyos, hinihiling sa kanya na iligtas ang mga lungsod alang-alang sa kakaunti sa 10 matuwid na tao. Sa kasamaang palad, wala kahit 10 matuwid na individual ang matagpuan, at ang Sodoma at Gomora ay tuluyang nawasak bilang resulta ng kanilang kasamaan. Si Abraham ay nagtataglay ng isang sentral at iginagalang na posisyon sa tatlong pangunahing monoteistikong relihiyon, Hudaismo, Kristyanismo, at Islam. Sa Hudaismo, siya ay itinuturing na ama ng mga Hudyo at isang pangunahing tauhan sa Abraham-ikong Tipan. Sa Kristyanismo, si Abraham ay kinikilala bilang isang modelo ng pananampalataya, at ang kanyang kwento ay madalas na binanggit sa Bagong Tipan upang ilarawan ang pananampalataya sa Diyos. Sa Islam, si Abraham, na kilala bilang Ibrahim, ay itinuturing na isa sa mga propeta at lubos na iginagalang sa kanyang hindi natitinag na monoteistikong pananampalataya at pagpayag na magpasakop sa kalooban ng Diyos.
Inilibing si Abraham sa yungib ng Macpela, na binili niya kay Ephron na Hittite. Ang kuweba na ito ay matatagpuan sa Hebron, isang lungsod sa kanlurang pampang, at itinuturing na isang banal na lugar sa Hudaismo. Ito ang nagsisilbing libingan hindi lamang para kay Abraham kundi para rin kay Sarah, Isaac, Rebecca, Jacob, at Leah. Ito ay isang lugar ng peregrinasyon at kahalagahan para sa mga mananampalataya sa mga pananampalatayang Abrahamiko, at ang kuweba ay naging paksa ng makasaysayang at relihiyosong kahalagahan sa loob ng libu-libong taon. Ito ay ilan lamang sa mga katotohanang dapat nating malaman tungkol kay Abraham. Hanggang dito na lang ang ating video, buksan natin ang ating isipan at unawain ang maraming bagay. Maraming salamat and God bless.